Ayun oh. Grabe. Ang laki oh. Ang laki ng donut.
Itag mo na yung kilala mong mahilig kumain ng donut. Dahil dito sa nakita namin, bukod sa mura yung donut nila na tatlo twenty lang tapos napakadami pang flavors na pwede pagpilian, ay may giant donut din sila dito na kasinlaki na ata ng platito for only thirty-five pesos lang.
Opo.
Tag magkano sa mga donut, te?
Meron po tagtatatlo bente po.
Ate, ang dami niyan. Anong mga flavor yan, te?
Choco butternut po, choconut, ube, strawberry po.
Wow. Dito naman po sa mga malalaki. Grabe, ang laki ng donut nyo. Ang laki. Magkano?
thirty-five po.
Ang dami, grabe. Kayo po lahat gumagawa nito?
Opo, sarili po pagawa namin.
Ah, okay. Dito na po niluluto.
Opo, dyan po.
So, ibig sabihin, ano yan, lahat talaga fresh.
Opo.
Ayan. Ah, ano yung pinakamabenta dito, ate?
Um, halos lahat naman po yun sa amin mabenta po.
Lahat po ito mabenta.
Opo.
Ayan. Tapos meron dun isa. Ah, dalawa na lang. Anong tawag dyan, te? Yung dalawa na yan.
Al Capone po.
Al Capone?
Opo.
Magkano yan?
thirty-five din po.
thirty-five. Ah, lahat ng malalaki, thirty-five pesos.
thirty-five po.
Tapos ito,
fifteen po.
wow. Ito mukhang masarap itong dalawa na to. Oh. Ito, Al Capone din.
Opo, same lang po sila niyan.
Ito,
Ano po yan ng Oreo po.
Oreo. Grabe. Sige, order ako na itong Al Capone, saka Oreo. Tapos meron pa doon sa dulo. Grabe, ang sarap oh. thirty-five din yan.
Opo, chocolate po.
Lahat to, lahat yan, lahat ng mga malalaking donut na yan, thirty-five. Ma'am?
Ube cheese po.
Wow. Magkano naman yan?
twenty po.
twenty. Tapos mayroon siyang cheese sa loob.
Meron pong ube na palaman po.
Ay, ube. Sige, yan na lang ma'am, saka isang Al Capone. Paano oras po kayo nag-open dito?
twenty-four hours po.
Ayan. Sa mga gustong pumunta dito, uh, located lang ito mismo sa may kahabaan ng Espanya, no?
Opo.
Anong street to, ma'am?
Is, ano po, Vicente Cruz po.
Vicente Cruz. Ayan, tapos twenty-four hours kayo.
Opo.
Ang pangalan po ng tindahan nyo ay?
Anyeles po.
Anyelas. Ayan. At ayun guys, nandito tayo sa may Anyelas. Pero bago tayo magtikiman guys, uh, kasama na naman natin sa ating food trip itong si Grain Smart guys. Uh, napakadaming ano na ito, gulay. May okra lean, mangosteen, barley, tapos may malunggay pa. Tapos yung sweetener na ginamit nila dito guys, hindi artificial, kung hindi stevia. So sa mga hindi pa nakakatikim at gusto mag-switch sa ganitong klase ng kape, ayan, napakadami nito sa black, orange, saka sa blue apps. Ayan, tikman nyo na. So, tikman natin.
Mm. Sarap. Aba. Laki ng donut. Mm. Ang laki ng donut na guys. Sigurado mabubusog ka sa isa lang. Flavor na ito is Al Capone. Ayan. thirty-five to. Solid. Ang bigat. Hmm? Nakakabusog. Siksik yung tinapay, oh. Isa pa. Mm.